Magandang hapon sa lahat. Narito ang 2 PM draw. Araw ng Huwebes, November 23, 2023. Para sa 2D Lotto, 21, 2 in exact order. Para sa 3D Lotto, 8, 8, 1 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.